Magandang umaga po sa atin lahat. Araw na naman po ngayon ng uh, Biyernes at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live para doon sa aking mga friends at doon sa mga followers ko at mga kaibigan natin at mga subscribers natin. Maging sa YouTube ay team replay na lang po tayo. Pag-usapan natin itong lumabas na survey ng W R Numero na nangunguna si Sara Duterte with the thirty-one point four percent na preferential rating para sa pagka-pangulo sa twenty twenty-eight. Alam natin, masyadong matagal pa ang twenty twenty-eight. Tatlong taon pa yan, twenty twenty-five pa lang, marami pang pwede mangyari. Pwede pa siyang ma-impeach, hindi natin alam. Baka mamaya by that time, ay siya nasentensyahan na dahil sa kanyang mga kaso, di ba? Ganun pa man, itong survey na ito ay kinababahala ng marami, lalo na ng mga hindi siya gusto. Alam niyo po, talaga namang expected ko yan na ganyan ang numero niya kasi ganyan kadami ang D D S. Yan po yung solidong D D S, yung diehard Duterte supporters, thirty-one point four percent, mga ganyan. Pero ako'y naniniwala na hindi, lala, hindi na lalaki dyan sa numerong yan ang kanyang bilang. Sa madaling salita, even if she's leading with thirty-one point four percent, that is just the Mindanao and the D D S vote. You have to understand that thirty-one point four percent may be leading, but it is not the majority. It's far from the majority. So, anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, dapat isa lang ang itapat sa kanya <laughs> sa twenty twenty-eight para makasiguro tayo. Hindi na pwede yung ang dami-daming kandidato. Kaya ito lamang ang pakiusap dapat natin sa mga politiko. Unahin po natin ang interes ng bayan. Hindi na po pwedeng ang manaig na naman sa atin ang pagbabalik ng mga Duterte. Dahil walang mababago doon. In fact, it could even be worse. Okay? So, ang isipin na lang, alam mo naman kung mananalo ka, matatalo eh. Di ba? Alam mo kung, uh, kung tatakbo ka pagka-pangulo tapos alam mo hindi ka naman matatalo, mananalo, makabawas ka pa sa boto ng ibang kandidato, mabuti magsakripisyo ka na lang. So yung may mga balak kumandidato, uh, okay lang kung makabawas sa boto ni Sara Duterte. Pero ang, ang kailangan dito ay pagkakaisa. Kaya ito isang malaking pakiusap. In a way, isa rin itong malaking hamon sa mga nagmamahal sa bayan. Na ang pagkilos dapat natin is, ito yung tunay na unity. <laughs> Yung tunay na unity, ironic. Alam ko marami mga tao allergic sa word na unity eh. At ang, ang solusyon dito, bago pa man mag twenty twenty-eight, dapat nagkakaroon tayo ng parang mini primaries. Yun yung magkakaroon ng mga botohan o surveys kung sino yung nangunguna sa mga gustong lumaban kay Sara Duterte.
At yung mga gustong tumakbo na wala namang pagkapanapanalo ay pakiusapan na natin na huwag nang tumakbo. And in fact, kung matitigas ang ulo, let us shame them. Alam ko naman may mga nuisance candidates talagang tatakbo yan. But those who have presidential ambitions, kung kakampi din lang naman natin, pakiusapan na natin, huwag nang tumakbo. Kasi ang thirty-one point four percent ni Sara Duterte is beatable. I would even assume that that's going to be the upper limit of her votes. Kasi hindi mo naman pwedeng maasahan na ang mga Marcos loyalist na bumoto sa kanya. Yung malaking boto nila nung ni President uh, B B M nung twenty twenty-two ay dahil sa magkasama ang loyalist at saka ang D D S. Ngayon magkahiwalay na yan. Kung magkaisa lamang ang Pinks, ang Dilawan, Pink at Dilawan, at ang mga pula, at ang mga Marcos loyalists, magkaisa, na merong isang kandidato na to rally around, I don't think that that thirty-one point four percent of Sara Duterte is a formidable, unbeatable number. Dito ngayon natin kailangan pakiusapan ang mga politiko. Ito yung pagkakataon na ang kailangan nating isipin ay ang interes ng bayan, hindi ang interes ng sarili. Ano naman ang mas makikita mo kung tatakbo ka tapos hindi ka naman mananalo, gagastos ka? Yung iba kasi ang iniisip, tatakbo, hihingi ng donasyon, tapos ibubulsa, tapos okay lang matalo. Ipagpaliban nyo na yan. Sa ibang eleksyon na lang kayo kumita, huwag naman sa twenty twenty-eight. I think I think this is this is something that we need to talk about seriously. Ngayon pa lang, pinag-uusapan na natin. So yung mga Erwin, mga mga Raffy Tulfo dyan, uh, sino ba bang nag-aambisyon, di ba? Uh, of course, andyan si Leni Robredo na sinasabi na pwede pa rin tumakbo, si Risa Hontiveros. If they're going to run and there are others running against Sara Duterte, then I think the thirty-one point four percent may just win. And we don't want that to happen. Kaya dapat ngayon pa lang nagmo-mobilize tayo ng pagkakaisa. Alam ko allergic ang mga tao sa unity na word. Pero ito ay paki, pakiusap na lang. Nakita naman natin may mga potential po tayo. Andyan po yung andyan po yung bagong henerasyon ng mga botante, yung mga Gen Z voters.
Kasi, you know, paulit-ulit kong sasabihin, yung thirty-one point four percent na Sara Duterte, yan po yung solido ng D D S. Ang D D S talagang kulto yan. Kahit anong gawin mo, marami akong kaibigan ganyan, mga may kaya, may pinag-aralan. Siguro, hindi nila nakikita yung, ewan ko, siguro ano nila kaya kasi yung napasubo na sila, ayaw na nilang aminin nagkamali sila. Eh ako nga ay nagkamali ako sa pagsuporta kay Duterte noon, inaamin ko, humingi na akong paumanhin. There's, hindi, hindi ko makawalan yung magsaaminin mo nagkamali ka. Ngayon, ang iba naman kasi galit sa mga Marcos, galit sa mga Pink, galit sa mga Dilawan, kaya doon sila kay Sara. Na parang may mga kaibigan akong ganun eh, na parang may mga kabarkada sila, may mga kaklase sila ng high school na mga Makaleni, Makadilawan, eh doon sila galit sa mga tao yun. Kaya doon na sila kay Sara, kay, kay Duterte. Na parang sabi ko, hindi naman yung kaaway mo ang presidente, eh. Di ba? Parang, parang, uh, nag-aral tayo, nag, may matataas ang mga sweldo natin, may mga kaya tayo, may mga pinag... Di ba? Bakit hindi natin naiisip yung ganoon? Ano yung, ano yung, ano yung, ano, hindi ba ba sapat yung nakita natin kung ano yung mga nangyari? Na hindi, hindi pa ba sapat yung nakita natin na si Duterte ngayon nasa, nasa The Hague para litisin para sa kanyang ginawa sa war on drugs? Hindi naman yun basta na lang maimbento mo eh. International Criminal Court yan eh. Merong probable cause yan. Itong mga nangyayari ngayon sa paligid natin, yung nangyaring pag-disappear ng confidential funds na six hundred million. one hundred twenty-five million ginastos ng labing isang araw. Ano, saan ka kukuha ng logic para mapaliwanag yun? May mga kaibigan ako, ang iba P H D pa yan eh. Ang kanilang paliwanag, elite plot lang yan. Mga elitista kasi eh. Galit sa mahihirap. Galit sa kay Duterte, na bagat kinakatawan ni Duterte ang mahirap. Utang na loob, eh mahirap ba yan? Eh milyones ang mayayaman? Paano mo masasabing simbolo at representasyon ng pinag-uusapan dito eh? Eh siyempre mukhang mahirap, nagpapakamasa, pero nagnanakaw ng pera ng <laughs> bayan. So hindi ko maintindihan itong mga profesor din ng U P, ang iba La Salle, may ganun silang klase ng pananaw na ito ay paglaban sa kanluran. Ito ay si Duterte ay tumayo para sa bayan, nilabanan ng Amerika. Oh, nalimutan pero kumampi naman sa China. <laughs> Di ba? Parang There's the symbolic war. But this is no longer just about symbols. This is about the future of the country. Na parang pipikit ang mata mo na kahit ang taong ito naging berdugo at nagnakaw, uh, na, na, nagpa-disappear ng malaking pera sa bayan. Tapos nung pagbinanta ni Sara Duterte si Pangulong Marcos na ipapapatay, sabi niya, mabuti nga yun kasi pinigipit siya eh. Parang teka muna. <laughs> Uh, sometimes it's it it's really gets frustrating because these people are your friends. These people you know, these people you are, ay, parang naisip ko, ganito siguro ang pagtingin nila sa akin nung ako'y kumakampi kay Duterte. Kaya naintindihan ko na po ngayon. Naintindihan ko na po ngayon kung bakit nung ako ay nakikitang kumampi kay Duterte ay marami ang mga kaibigan na nawala. Parang sa akin nung una nagagalit ako dahil kung kaibigan ko kayo, maintindihan, kaibigan ko kayo, kaibigan niyo ako, maintindihan niyo ako. Pero parang ngayon naisip ko, kasi ganoon din pagtingin ko sa mga friends ko eh, na parang kaibigan kita, pero it's no longer just a political difference, it's a change of values. Ano yung, ano yung value systems mo? Nandiyan ako sa mundong yan dati eh. Nakita ko kung paano minsan pipikit ang mata mo para lang ma- ma-rationalize yung pagkampi mo. Bibigyan mo ng kung ano-ano mga justification. Dumaan ako niyan, nandyan na ako. At humingi na ako ng paumanhin na tawad sa bayan kung bakit ako'y kumampi kay Duterte noon. Bakit? Ka, ba, hindi naman kailangan na mag, mawala ang pagkatao mo dahil ika'y nagkamali at humingi ng paumanhin doon. Pero itong mga kakilala ko talagang solido sila. May mga kaibigan ako na graduate pa ng U P, tumira lang sa Mindanao, nasa Davao, tapos ando na, Duterte supporter na. At hindi lang Duterte supporter, die hard pa. Na kahit anong, anong mali sa sinasabi, ay binibigyan ng rationalization, mga profesor. Profesor ng U P yan. Hindi lang naman ako ang U P professor, La Salle professor na, you know, napariwara eh. <laughs> Parang ayoko mag-make ng judgment. Wala naman silang ginawang kasalanan sa akin. Pero yun yung point na parang mahirap intindihin eh. Na parang naghuhusga tayo sa ibang tao, pero pagdating sa Pangulo, pagdating sa mga, mga si dating Pangulong Duterte kay Sara Duterte, yung paghuhusga parang nawawala. Parang binibigyan natin ng katwiran. So, yun ang nakalulungkot dito. Kaya sana ang mga tayo magkaisa, <laughs> yung mga ayaw nang ulitin yung pangyayaring naranasan natin, na sana naman isa lang ang ilaban. Yung mga tao na mga kandidato na gustong kumandidato, eh, tingnan nyo sa service, kung kayo ay hindi naman umaalagwa, eh, wag na. Magsenador na lang kayo, at least doon dose ang binuboto. Beka presidente, you know. O kaya yung mga senador na magiging mawawala na ng posisyon, balik na pagka-congressman, mag-mayor kayo, di ba? O kaya ay tumulong lang sa bayan kahit wala sa posisyon.
Kunyari itong si Sara, sa, si, si Risa at saka si Leni, hindi pwedeng pareho yan tumakbo. At saka alam mo si Risa at saka si Leni, kung sila ay tatakbo at may kalaban silang iba maliban kay Sara, mahirapan yan. Maniwala ka. At sana ang, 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 ang ano dito eh, gamitin natin yung interes ng bayan, siya yung tutulak sa atin. Siya, malayo pa naman ng twenty twenty-eight, pero pinag-uusapan natin ito na para pa dapat mapaghanda na. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos kami inyong mga puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Uh, Sabado at Linggo po, ang kasunod, wala po tayong usapang politika, pahinga muna tayo ngayong weekend at magkita-kita na lang tayo ulit sa Lunes. Okay? Enjoy your weekend. Have a healthy, happy, safe weekend ahead of you. Okay? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi kung nasa man ko sa roon sa mundo, lalong-lalo na doon sa mga team replay. Okay? Lagi ko sinasabi, U P namin mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Monday.